Ayan mga closes at isang magandang araw sa inyo. At dito tayo sa tabing ang playa ngayon, ano, dagat. Kalmadang kalmada, oh. Sarap na naman malakaya pag ganito kakalma, oh. Bali, ang nakakalaot pa rin ngayon ay ayan, pangalamang. Ayan, pangalamang, bebenta sila ng alamang dyan. Ah, ito na tubig, oh. Kalmadang kalmada, oh. Ayan, ito lang yung alon, no. Ito nyo. Ayan, ganyan lang ang alon, no. Sobrang kalma. Ayan, mga bangka, tengga pa rin. Oh, hanggang doon sa pinakamalayo. Hanggang dito, ayan, no. Ito yung mga bangka, nakatenga. Kasi hindi pa talaga pinapayagang makalaot. May lumalaot man taga ibang lugar. Pero dito sa amin ay ayaw palautin. Tingnan niyo maigi. Ah, may mga barko. Sa malalayo, may mga barko. Ayan, mga barko. Ito, mayroong parating na isang bangka. Ayan, alamang din yan. Punta natin yung bangka na yan, maraming huli. Nakasalansan yung ano. Salansan yung alamang. Ay, nagbababa na sila ng ano, alamang. Makina niya ni diesel. Sariwa ah.
Diyan ko lang ng kalamansi, ha. Sige, Rumao.
Ay, ano ba niya pamilya?
Sariwa pa oh.
Ha?
Hindi ako dumating.
Bigyan ko lang ng kalamansi.
Oo, eh, basta ulitin. Gawin na na kami.
Oo. Eh, ito sige, nakalaot.
Hindi na kami, bakit?
Okay, salamat. Para kami kape, oh.
Bawasan yan.
Eh, mamasudukan pa.
Para dumami. Ay, nyong. Ano, ayos na nyong? Bangka, ayos na. Eh, dumating ba may-ari kahapon? Eh, ano, ayos na usapan niya.
Okay na.
Okay na. Ba, hindi mo mapanood eh.
Panood ko na.
Ayo, akala ko di mo.
Wala?
Pito.
Oh. Dito, tuloy oh.
Ay, nabili ni Yunge.
Oo.
Magkano?
20.
120? Mura na yan. Mura na. Tulin yan. Tulin, no? Yang binenta na pala yan. Dadalhin na nila.
Papasok niya.
Nandiyan ang bentahan ng alamang yan. Dyan. Alam na yan. Ayan, may nadarating pa. Ayan mga kabrosis, tinignan natin yung huli nung pang-alamang. At ito, pitong banyera. Ngayon, dito sa amin, ang isang banyera ay 1,200. Kaya maganda-ganda rin yung kita ng pang-alamang. Ilan nga lang ang nakakalaot. Uy, lawlaw. Ayan mga kabrosis, at shoutout muna tayo sa ating mga subscriber. At sa mga silent viewers natin, shoutout. Shoutout din kay Parin Boy, kay Parin Logi, kay Parin Joel, kay Maring Karen. Shoutout kay Maricoy, shoutout kay Tita Sherry, kay Tita Jerry. Shoutout kay Kalea, kay Ka Richard, kay Clark, kay Princess at saka kay Lian. Shoutout din. Shoutout tayo kay Chris TV, kay John Fishing TV, kay Mirna Maring, shoutout kay Marivic Meneses, kay Baronski TV, kay Kamike TV. Ayan, shoutout din sa ating mga silent viewers at subscriber. Ayun, hanggang dito lang ating video at salamat ng marami sa supporter natin. Bye-bye na. Joni TV, bye-bye.